Hi! Good afternoon, good evening everybody. Nandito ako ngayon sa Tondo, Manila. Hinihintay ko si Marian. Saan ba siya? Abangan po sa aming vlog. Hinihintay ko lang po si Marian kasi wala pa siya. Ano si Marian? Nasaan ka na, Marian? Oh. Familiar ba kayo mga moms kung nasan ako? Nandito ako ngayon sa Tondo, Manila. Sa Ugbo. Abangan niyo po sa aming vlog. Hanap ko lang si Marian kasi wala pa siya. Hinihintay ko siya. So hintayin natin yung pagdating niya. At habang hinihintay natin siya, magchismisan muna tayo mga moms. So tamang-tama, hindi po ako nag-lunch. Ay, actually nag-lunch pala kami ng Road Trippers. Maraming tao ngayon kasi it's Sunday. It's family day. Sino mga nandyan? Comment down below yung malapit dito sa Tondo. See you here. Nandito lang kami sa Ugbo. Nasaan na kaya si Marian, oy? Hindi ko mabasa mga comments nyo. Thank you sa mga nagsishare ng live. Asan na kaya si Marian? Sabi niya malapit na rin daw siya. Thank you, Maxwell Alvarado.
Maarden Parabas, halika punta kayo dito. Romel Atilano. Saan si Marian? Ang daming tao. Baka mamaya sa kabilang side pala bumaba si Marian. Thank you, Maria Arden Parabas. Marian, asan ka na? Saan ka nagbaba? Tapos hindi lang yan. Marian, Marian, asan ka na? Justin, yes, <laughs> nakatali naman, Romel. Ay, ito na siya!
Hi everyone!
<laughs> Ba't hindi kita napansin?
Nakita kita doon.
<laughs> Saan ka dito?
Ayun.
Hindi, dito kayo dumaan? Ah, okay. Ba't hindi kita napansin? Ako yung... Oh, andito na po siya. Oh.
Papunta na.
Dalawa lang ta. Ah, siya. Hintayin natin siya. Okay.
Kasama niya yung daughter niya.
The daughter. Dito muna tayo.
Mabati pa tayo, wala akong ginagalaw sa inyo. Ultimo nga yung nag-away.
Andito kami sa Tondo. Miles Sebastian. Shout out sa mga OFW. Hello.
Yung nagkukwento ka sa akin ng ano, ng tungkol sa pamilya mo.
Kasama ko na po siya.
Ano tayo dito? Yung gumagawa ko ng
Yes. Tapos later, babalik ulit ako sa Road Trippers kasi may lakad din kami mamaya. So, hahabol ako sa kanila.
Gumagawa ko ng tricycle.
Diba?
Parang hindi
Nakarating kami ng ganito-ganito lang. Ang dami na niyang tao actually. So mamaya para mas maganda yung videos natin. Mamaya. Kukuhanan po natin. Abangan niyo po sa aming vlog ni Marian Ambisyosa.
Si ano, Nazareno nakagown.
Dito, hindi mo nakita.
Hindi ko nakasalubong.
Kaya ako natagalan.
Baka, ah, okay.
Ano sila yung buhat, yung inaano, sinasakop nila yung buong daan.
Ah, okay. Buti na lang medyo nauna-una onte. Sa Tondo to, Jenny Salim. So may hinihintay lamang po kami. Then, simulan na namin yung aming pagbablog. Jenny Salim, hindi nga sa Marikina. Paulit-ulit. Kanina ko pa sinabing Tondo, pinipilit mong ano, na tayo na, di ba? Oh. Thank you, Myra. Raquel Balingkit. Anong tanong? Andito kami ngayon sa Tondo, Manila ni Marian. Kasama ko siya.
Hanapin natin yung ano, yung walk in, parang chowpan. Ayun daw yung pinaka the best na unang kainin.
Heavy agad.
Hindi sa isang ano kasi niya, pwedeng tatlo na o apat na kumain.
Ah,
Patitikman natin.
isang kutsara lang ako. Magagalit si ano. Magagalit yung sarili ko.
Amuyin ko na lang. Naka 100 ako dito, ma.
Watching from Masilan. Hello. Oh? Hindi siya copyright?
Isang uploadan lang, walang copyright.
Ang dami mo kasing gay friends, diba?
Nagulat ako.
Kota agad.
Nagulat ako. <laughs> Nagulat ako.
Alam mo, piling ko busog na ako.
Ang daming pogi sa Tondo.
Lai Centeno. Andito kami. Thank you, Kari. Hindi ko, but January na ako babalik. Dito kami sa Ugbo.
Bibili na tayo ng ticket for Sinulog.
Hindi pa nga tayo sure eh, kung anong plano.
Sure na. Ako na magdedesisyon.
Dolores Canha.
Grab daw sila eh. Sabi ko na ko, mother, matatraffic kayo.
Raquel Balingkit, yung ano, yung hideout ngayon, yung dating punchline. Punchline Love Line, hideout. Andun sila dito. Andun yung mga mahuhusay na mga stand-up comedian ng Pilipinas.
Ah, sa Ugbo ka. Opo, andito kami sa Ugbo. So, mahaba daw to na street, no? Isang So, titignan natin yung mga paninda nila.
Dalawa.
Hi, Ate Jen Jen! How are you? To find out. Merry Christmas! Namamasko po! <laughs> Thank you sa mga nag-share ng live. And please don't skip the ads. Mamaya magtatali na po ako kasi hindi ko na siya mapapanindigan. Ay, nag-grab sila? Saan ba sila dito banda? Saan sila dito banda?
Caloocan.
Meron sa Pasig, Hideout.
Pasig sa tonight.
Pasig at saka ano ba yun?
Hindi, Caloocan.
Caloocan. Pasig and Caloocan. Saan? Ano si Marian? Naghahanap po ng CR. Follow niyo po si Didong para makita niyo po kung saan siya nakaset. Thank you for sharing this live, mga moms. Salamat. Ang dami ng tao. You're welcome, Raquel Balingkin. Ang dami. Ang daming pogi, mga moms. Ayun. Yung nakamotor na yun, no. Ay, Ramel Juan.
Nabusog na ako sa mga gwapo.
Oo. Ayun pa, oh. Ang dami nila dito, mga moms. Mukhang mabubusog talaga ako for sure. Ang daming tao na agad.
Hi, Kathy Kanakaw. Jolans Manlukob, hindi. Sad to say, hindi talaga. Hindi kakayanin ng kapangyarihan namin yung makapunta agad ng Hinaguan tapos babalik na Manila. Alam mo kung meron lang akong ano,
Sariling aeroplane.
hindi yung power na Hinaguan, Manila, ganon. Japan, Korea, mga ganon power. Teleport, ganon. Mabilis ka makakapag-teleport. Pupunta ka kung saan mo gusto, ganon, diba? Ang gusto ko talaga, syempre sino ba naman ayaw na makasama yung mga friends mo, diba? Kaya lang, syempre yung ano ba, yung schedule, and of course yung pamasahe, so mahirap. Kahit sabihin mo meron pamasahe, parang ang hirap nun kasi may mga gagawin din ako dito sa Manila. It's a matter of choice. Diba? So, nasa sa'yo kung you're going to stay with your friends over your yung commitments mo and yung family mo. Siguro next year, baka doon ako magpasko. Let's see. Sana daw siya banda?
Pero nasa Grab na to.
Dito daan nila eh. Kati, pamasko ko. Mamasko ko sa iyo ah. Ayun sila oh. No. Ang daming baby boy. Himala, napantay ko yata yung kilay ko ngayon.
Ang ganda nga ng Ang ganda ng
Ha? Parang naayos ko nga siya ngayon. So abangan nyo ko sa kami mamaya kung ano yung mga makakainan namin, kung ano yung try namin dito. Tapos higit sa lahat, kailangan makakita tayo kaagad ng CR. <laughs> May mga pa-music tayo. Yun yung mga nakakakaba. Mga pang-copyright.
Pero doon wala.
Mukha naman. Nakakamiss kasi parang huling beses ako nandito sa Tondo.
9 months pa.
Tagal ko na sa Tondo. Nagpunta. Sumasaya pa ako dati ng ati-atihan dito. Oo.
Diba?
Nag-ati-atihan ako mga 2003, 2004, or 5, ganun.
Bata pa.
Hindi mo pa alam nun kung bakla ka o ano ka, silahis.
Gaga bakla na ako.
Ah.
<laughs>
Di ba na kung bakla ka o baklang-baklang bakla ka na. Thank you, Maria Arde. Juanita Legaspi, thank you. Si Bernie Castillo ng Tondo, Manila, hindi nanonood ngayon. Nandito kami sa Tondo.
Oo, taga-Tondo siya.
Thank you sa mga nagsishare. Eto, magpunta namin dito, iba-vlog po namin. Hindi kami magla-live later. Kasi wala kasi talaga akong ano, wala akong pondo. Kaya tulungan niyo po ako na marami pang manood ng mga live natin, at saka mga videos, at saka sa YouTube. Ganun. Kabog yun, no? Kabog yun.
Yun.
Kota ka na kaagad for next year.
In-upload ko siya na 5 days ago.
Nagbigay siya kaagad.
Saka dami nag-share talaga, nagulat ako. Pero yung pag-upload ko, ang views, di ba one day, ang views lang niya is 5,000.
Thank you, Myra Marcelo.
Sabi ko, ay carry na to kasi may 0.50. Kasi mag-upload naman ako araw-araw eh. Pag-isip ko kinabukasan, ano na siya, 50,000 views. Nagbigay agad ng $10. Ayun, nasunod-sunod hanggang ngayon.
So, si Marian po, huwag niyo na panoorin kasi kota na siya.
<laughs> Yung YouTube ko, $11.
<laughs> Ruben Cabral. Ayan. Ay! My God, ang daming gwapo. In fairness talaga din sa Tondo, ang daming gwapo. Andito halos lahat ng sasabihin mong gwapo talaga. Sabagay kasi nandito yung, parang ito yung pinaka-residential area ng Maynila. No? Ang dami. Sino pa mga nandyan? Ayun na sila.
Kinancel daw sila ng Grab.
O, diba? I told you. See?
So, baling waiting minute ng 33. Na-earn na
Tapos ano tayo, no? Isa prank. Yan yung ano niya, dummy account.
Personal lang.
Bakit ganun yung name?
Pinalitan lang niya ng pangalan. Ano siya? Eki.
Mga ma'am siya, later, abangan ninyo ha. Ay, bukas ko na umaga ito i-upload, syempre. Kasi gagawan pa natin ng magandang story live. Wow. Ay, naulan na siya, ate. Maganda yung mga ganitong pangitain. Later na, baka malobot pa yung phone ko, mga moms.
Aga pwede tayo makicharge. May kilala ko dito.
Dito. Siguro magla-live kami ulit mamaya, pero tapos na yung pagbablog namin. May mga friends, shout out sa mga friends ko dito sa mga taga Parola, Moriones, Velasquez, oo.
Parola? May parola dito.
Delpan, yan yung mga friends ko na nandyan. Saan pa ba yun? Sa Velasquez ako halos nagtagal. Doon ako nagkaroon ng muntika ng ano, makalive-in. Oo, doon. Tsaka sa Parola, sa Gate 12. Yun, yung mga friends ko nandyan. Mga taga dyan sila. Or sana nag-taxi na lang sila.
Ano sila looban?
Ah, so dapat grab. So again, mga moms, later, balikan nyo ako. Especially yung mga ads, huwag nyo aalisin, ha? See you later!
Bye!